<laughs> Ang hirap naman. Kumusta ang lahat? Palagi lang tayo nag-ulan-ulan sa Pilipinas. Palaging mag-ulan-ulan, mag-ingat tayong lahat. Magdala gyud kita ng payong mulakaw ta kay buhag mag-init ug mag-uwan natay payong. Parang ano eh maka ako mauwanan ko kuan sandali lang mauwanan ko konti mayayay ko basta di ko maligo. Mabuti maligo gyud ka agad kasi ano parang hindi mayayay. Kumusta man ang lahat guys? Guys, naa ko isulti ninyo guys. Na ako isulti ha sa lahat ng vlogger sa White World. Hello, shout out sa lahat ng vlogger sa White World. Shout out. All viewers and silent viewers, shout out. Mga followers ko, shout out. Lalo na sa mga subscriber ko, maraming salamat. Salamat kayo mga subscriber ko. Salamat sa tulong ninyo guys. Sa lahat ng ano ni view sa mga content ko. Salamat, salamat. Thank you so much guys. Maraming salamat. Di ako diri guys, na ako i-share ninyo guys ba. Nadunggan ni nako guys sa mga tao lang pod guys nga pareho ra pod na namo diri. Ang sabi nila, ah, vlogger pero hindi man na sikat. Para nako guys, kanang istoryaha ingon ana vlogger pero hindi man na sikat. Kanang pagsikat, pagpasikat sayon ra guys, ang importante mga silent viewers, mga friends ko sa ano dire sa amoa. Kanang kaybaw ba mo? Kung vlogger ka, importante sa vlogger na monetize ka. Barag konti ng sahod mo ma, ano, at least kada buwan-buwan kung magkugi lang ka, mayroon. Kay kining channel nato nga na-monetize ka na. Kay ang tao, dayo ra man ning tao. Ang imong pamilya ikabili na siya. Munang mahal ang kanong kuan ano channel sa mga monetize na nga vlogger. Kasi mura ni siya kanang butang ba nga durante nga ikabili nimo sa ano sa pamilya nimo. Dili baya lalim guys nga mag magpa-monetize. Di gyud lalim kay first stepping nimo sa ano sa pag-vlog-vlog. Ang atong tuyo mo monetize man gyud ta. Kuno sige lang gyud ta hantod na monetize ta, monetize, so thank you God. Lalo na sa YouTube. Kay iyahar ba nin ko ano channel sa YouTube. Mga kapartner, kapartner sa mga vloggers. Thank you YouTube. Thank you. <laughs> Kanang ano, ako lang ikasulti sa nang iba mga kaibigan ko ba. Ang importante sa vlogger, na monetize ka.
Mao na importante. Dili ta miingon nga di man na siya sikat kay kanang pagpasikat sayon ra na oy. Easy ana. Unsa man ang pagpasikat? Ang uban, di ba, nikaog hugaw? Di ba? Importante monetize ka lang. Ang uban magbuhat og kanang unsa pa na diha nga para mo sikat ka. Mao na siya, guys. Depende na sa vlogger kung unsa iyang gustong buhaton. Pero para ako, para sa ako, ako di gyud ko mukaon anang nang para musikat ko unsa pa na diha. Ngano man di ingon ani lang ang akong pagka-vlog, pagka-vlogger. Kontento naman ko. Basta ang importante, dili ba ya kuan, dili bita kanang moana bitaw ta nga ah, vlogger di sikat. Ayaw mo ana ay kanang mo istorya mo vlogger dili sikat. Once na monetize ka na, naa ka sa YouTube, sayon ra kay pagpasikat eh. Pwede nimo na buhaton. Muingkib ba ka anang od? Uod ba? Imo nang kilawon, imo nang palatayon sa baba, di ba musikat ka? Sayon ra ka na, easy ra kay nang pagpasikat oy. Unang ang importante sa vlogger na monetize ka. Unang kitang mga ano, kitang mga vlogger nga monetize na, congrats natin. Di ba? Congrats natin. Bahala nagkunti-kunting sahod mo. Kahit hindi ka ni ano, hindi ka nagpasikat, okay lang yan. Ang importante, nahasod ka sa YouTube. Na monetize ka. Muna pa kanang mga monetize nga mga vlogger, congrats. Munang dili ta moingon na kana siya vlogger pero hindi sikat, ayaw mo pag-ingon ana <laughs> kay sayon ra ba kayo pagpasikat. Sayon ra kayo pagpasikat do. <laughs> Pwede ra gani, pwede ra gani ka nga unsa ang buhaton basta magpasikat ka nga ayaw lang ng bad. Ayaw lang ng bad kay bawal yan. Basta ang importante, vlogger ka na. Di ba, guys? Hoy mga ka-viewers, hello. Good afternoon, good noon, good evening. Kung nasaan man kayo sa sulok ng mundo, good day everyone. Na ako is ang importante sa vlogger na monetize ka sa YouTube. Di ba? Para nako, kung moingon ka vlogger di mo na sikat. Ayaw pag-ingon ana kasayon ra kay pagpasikat. Ang uban unsa may gikain, kinain sa uban, di ba? Nikain og mga hugaw. Pero ako di gyud ko mukain anang mga hugaw. Basta ayaw lang gyud mo pag-inana kay kining mga vlogger, para sa ako ang importante na monetize gyud ka. Ang importante, balag konti-konti ang sahod mo, ang importante nagkugi ka. Nagkugi ka lang.
Unang dili ta moingon na ang vlogger dili sikat, adi man na siya sikat, ayaw mo pag-ingon ana kay once vlogger na siya, dako na kay na siya chance. Sa igi mo pag-ingon ana, guys. <laughs> Mga friends ko, mga kapitbahay ko, hinaot bang nanonood mo. Ang importante sa vlogger na monetize. Kay kining pag-monetize sa bla, sa kanang vlogger, dili ba na siya lalim? <laughs> Kibaw ba mo? four thousand watch hour, one thousand subscriber. Lisod na siyang kuhaon. Wa ba tay friends aning YouTube? May nang Facebook kay na maka, makamit man ta og friends, makakuha tag friends. Pero ari na kita sa ano, anhi na kita sa YouTube, wa gid tay friends. Muna dili siya lalim ang dili basta-basta, dili dili gyud basta-basta nga i-underestimate nato ang mga vlogger. Kay kanang mga vlogger nga na-monetize na, pwede na mo nang buhaton para nga musikat mi. Pwede na mo nang buhaton. Ang importante na monetize lang gyud ka. Pero para sa kuha, katulad anang kuan, madumi, hindi ko kakain yan. Bahalag hindi ko masikat, basta importante na monetize ko. Onya, dili na dili na basta-basta nga mosulti ta nga ah, dili na siya sikat. Pwede na buhaton na mo oy kaming mga vlogger. Mga guys, pwede na namo din. Pero ako, para na ako, hindi ko kakain ng tulad ng iba para mosikat. Hindi ko kanang mga ano, mga dumi. Hindi ko kakain yan. Pero mayroon pang ibang pamaagi nga pwede ta mosikat kung gusto ta. Manang dili na siya basta-basta, basta vlogger na siya is vlogger is uh, vlogger na na, na siya channel. Kanang channel ikabili na sa iyang pamilya. Monetize ka na jud kay one thousand quota sa YouTube. Pero ambot ka karon pila na kay pangayo sad sa YouTube kay sa una sa ako pa one thousand pa man to. Unya unya four thousand watch hours public. Dili ba na siya lalim. Manang kita guys, di ta moingon na a vlogger di man na sikat. Bati kay nang pulpulunga guys. Kay kining pag-vlog-vlog ba guys, dili ba gyud lalim. Dili siya trabaho gid siya. Katulad karon hinaot pa kong nanan-aw tong mga tawo nga miingon na ano, nga miingon nga vlogger di sikat. Never mind kung dili sikat, ang importante na monetize. Munang mga vlogger mukatawa lang sa inyo ha. Ang importante na monetize, dili lalim so doon ang YouTube guys.
Hirap. Muna nga, congrats sa mga vlogger. Mga kasama kong vlogger sa YouTube, congratulations. Na-monetize na tayo. Ang importante, na-monetize na tayo. Mayroon na tayong channel. Importante, hindi ta magbad. Hindi ta mangunguhag video nga hindi sa atin. Ang, hindi ta mag-edit ng hindi galing sa atin. Basta inana lang guys. O, nga nanonood.